Hello guys! Magsiswimming lang naman ang mga person for today's video. Let's go, go! Nag-arkila lang naman ako ng jeep. Sana all. Para lang makapag-swimming. Totoo. Patay muna natin ang ilaw. Alas 5 na. Ayun na yung wala. Oh, diba? Ah, let's go, go na! <laughs> Inarkila namin yung buong jeep, oh. Oh, oh, diba?
Oh, pwede ba may
Para lang makapag-swimming.
Nakulayan din yung ano.
<laughs> Alay ko kasi puro drawing na lang. Oo, oh, diba? Yan. Go! Oh, mayroon kami isang kasama dito, oh. <laughs> Ayan, oh, nadagdagan ng aming inarkilang jeep. Naamoy ko na ang dagat.
Amoy ko na yung ano, yung asin.
Oo, eh, layo-layo pa ng dagat. Naamoy ko na yung alat.
Grabe yung pang-amoy.
Wow. Karkila talaga ng jeep, eh. Ayan ang dagat! Ayan ang dagat! Oh. Ay, nakarating din sa dagat.
Oy, dogi, tabi dogi.
After 48 years. Oh, thank you, Lord. Ramdam ko na yung simoy ng dagat.
48 years talaga.
Dito na kami, guys! Sisit Pansit! Ito na talaga. Ay, dito na kami, guys! Oh, dagat! Ayun na, dagat! Oh! Hindi na namin naabutan ng sunrise. Ayun, oh. Ayun na, Mare! <laughs> Mare! Wow! Oh, ayan na, dagat na talaga is real. Wow, kakain na pala kami. Wow, hello, guys. Hello, kumare. Wow, nakapag-ihaw na ng ano, oh. Ang saman dito, oh, guys. Woo!
Ay, yun.
Ayan, guys. Nakalanghap din ng simoy ng dagat, oh. Oh. Oh, di ba? Ang saya. Woo! Oh. Wow. Huwag puro tinda, magdagat na din. Oh, dito na ako sa dagat, oh. Oh, dito na ako. Oh, yung sunrise, oh. Wow. Oh, di ba? Ay, sana all na lang. Sana all na lang talaga. Woo! Saya. Oh, oh, oh. Ay! Ay, ang init. Ang init.
Ha?
Ano ba kayo yan?
Saya-saya.
Walang uwing dilasing.
Tinapay nandyan. Ano to, Mars?
Magtitinda talaga kami dito, guys.
Gulay.
Magtitinda kami dito.
Gulay na kayo.
Oh, 150. Pag may soft drinks yan, 150, ha.
Wala na tayo na.
<laughs> Chichirya 50. 50 chichirya.
Oh, mangga, 10 piso lang.
Chichirya 50.
Dito yung
Oh, meron kami ditong ano, bagoong. Oh, bagoong 100. Itlog na pula, ano to, 50. Sino?
Uy, may ginawa pala ako itlog maalat doon.
Oh, pag baso, nagtitingi kami ng baso dito, 5 piso lang.
Ah, 10 piso lang isang piraso, mangga.
Oh, mangga, magkano kilo na mangga? Oh, 100 kasi galing puno pa to.
Oh, fresh yan ha.
May twin pack 25, 25.
May dagta pa yan.
Bili lang dito sa Rosejam.
<laughs> Lagay natin ng ano.
Ha? O, lagay natin dito.
Dinala mo ko ng marami. Sabi mo, bigyan mo ko.
Ay, sus, hindi ka naman nagpaalala. Ayan guys, dito lang natin ilapag to. Actually, pangtinda ko talaga, akala nila dala ko. <laughs> Akala nila patlak ko.
Dala ni Rose dyan yung kanyang tindahan.
Oh, yung Alfonso namin, 1,000 to guys.
Oy, yung hotdog nyo.
1,000 to. <laughs> Nakakaloka.
Ay, Jailin Kate.
Oh, di ba?
Saka naman.
Picture. Picture. Picture, picture, picture. Wait lang.
Ano ba naman yan?
1, 2, 3.
Nakulayan din ang drawing. <laughs>
Kain muna tayo guys. Asa, ay, kumare ko.
Magsasawa talaga ako ng reaction yung malaki.
Oh.
Boy! Ah, boy, dali mo kay Kuya Ramil mo.
Meron kami malaking tilapia, oh. Sarap.
May tubig ka. Dito. Hindi ko na talaga na tubig.
Pero pala kumain sa sunscreen time. Oh, sunscreen namin. Ang sunscreen ni Marian.
Ito naman ang sunscreen ni Rosmar. <laughs>
<laughs> Marian lang malakas.
I-try natin ito kay Rosmar.
Baka may tinki.
Inubutuloy ako.
Baka may tinki dito. Cellphone, iPhone.
<laughs>
<laughs> Sa akin, dahil feeling artista, sunscreen ni Marian. Dati water resistant to. Oo.
Water resistant.
O, di ba?
Ay, di ba?
Two finger, two finger.
Buti na lang may dalang sunscreen.
Oo, di ba? Para hindi tayo mang...
Eh kami wala kaming dalang sunscreen, di kasi kami artista.
Oh. Oo, di syempre. Bawal mangitim ang artista.
Ito kasi artista to, kaya may dala siyang sunscreen.
Eh, kasi water resistant. Ayan.
Kami kasi palengke lang.
Dudulas lang yung ano.
Palengke lang ang alam. Lagay-lagay dito sa hita, akala mo kung may iitim pa. <laughs>
Let's go guys. Ligo na tayo. O, di ba? Hindi ako ready niyan, ha? Wala sa plano to. Pero ayan na.
Ganda, pagbiglaan.
Aha. Alright, let's go.
Ano ulam? Wow, may dagat! Wow, dagat! Tita!
Bili na kayo dito. Bili na. 1.5, 150.
Seryoso?
Alfonso, 1K.
Binibenta talaga?
Lala, 50 na lang. Discounted price. <laughs> Mayroon din, 1.5 Coke, bili na kayo, 150 lang. Mayroon din dito mangga. Ano, fresh from, ano, from the tree. Ano lang to, 10 isa. Discounted na. Mayroon din akong binibenta dito. Gusto nyo, chicks? <laughs> Chicks, hello, hello guys.
Bili na kayo, mura lang yan.
Mura lang to, oh. Oh.
Presyo factory.
Mamaya may ihaw-ihaw din kami dito, oh. Tagal ng aking pinamano dito. Ang mahal daw kasi ng paninda ko. <laughs> Ayan, busy na ang mga kumares sa pagpe-prepare.
Yung kilikili ko po may suka.
Ako, tindera pa din. Kailangan maka-sold out tayo ngayon. Paano ba naman, may kalaban pala ko dun.
Hoy, doon, pwede utang.
<laughs> Tapos, kulang-kulang daw, walang oyster sauce daw dito eh. Paano tayo, walang toyo suka. <laughs>
Dapat pala dinala dito ng tindahan.
Okay.
Wala kang asin eh.
Walang asin din. Ano ba yan? Pwede na coke na yan dyan. Oh, lagyan ng coke yan.
Bumili ako nga. May dala akong asin.
Ayan oh.
Asin din ako dyan.
Busy, busy. Ang mga kiddos nagsiswimming. Ang init na, guys.
Ate, ay kuya.
Oh, di ba?
Anya, boy.
Ay, ay, ay. Aming kumaring artista ngayon lang dumating, oh.
Anya, boy. Ay, congrats, may graduate ka na.
Wow.
Hindi ka na.
Umpisahan na.
Uy, send mo na yung mga picture natin.
Umpisahan na.
Wala pa akong picture.
Hindi, kay Maring Nobi.
Walang uuwing hindi lasing.
Mga kalasing ba yan?
Ay, ikapi nyo na lang.
Paano ba tumuksan?
Isa lang?
Ayaw naman.
Wow.
<laughs> Hindi marunong magbukas.
Isang piraso lang? Hindi yan mga kalasing ko.
Ikapi nyo na lang kay hindi man ako marunong.
Where's my phone? Gusto kong picturean yung aking paboritong seb-seb at ano. Ito pa napipicturean.
Asan na yung ice?
Are, ice, ice, bebe.
Asan yung isang phone ko?
Ay, may kamote, oh.
Oo nga.
Ay, luto na yan?
Oo.
Dito mo na ilabas na tabi na dito.
Coke.
Asan yung kutsilyo?
Saan yung sausawan?
Ayaw, di ba? Baka na lost thread.
Wala naman dito.
Ito na.
Laging nasa malayo.
Oh, di ba? Ano, okay na ba to?
Kamusta naman ang love life?
Wow!
Okay lang sa ngayon.
<laughs> Cheers para sa tagumpay.
Okay pa sa ngayon. Siyempre, okay pa sa ngayon.
Alfonso.
Sana.
50.
Uy, ba't kape yan?
50 ka na ganito.
Okay na yan.
Para hindi matumba. Para hindi matumba-tumba.
Hoy, puro kay tagay dyan.
Asan na yung Coke? Coke, Coke.
Hindi naman ako.
Ipul ko nga, ipul ko nga, ipul ko. Wait lang. Kulat lang ba? Uy, din man kamo.
Oo.
Ah, ako na be. Ako na pala. Kukunin sana.
Picture.
Uy, kasama ako! Hindi ako kasama.
Ay, dito ba? Bon. Ah, Bon.
Okay.
Ay, nagpalit siya ng shade. Ayaw niya kami maging ano.
Cheer. Cheers.
Nalalaglag!
Cheers. <laughs> Wala makapitan.
Iba talaga pag artista.
Cheers.
<laughs>
Cheers. Oh, magtagay kayo. Oh, cheers.
Lang ya, gutom pa ako.
Mari, cheers. <laughs>
<laughs>
Cheers. Cheers.
Kampay!
Kampay.
Kampay!
Oo.
Oh.
Kampay para sa tagumpay.
Oh. Oh.
Nakulayan din.
<laughs> Cheers.
Ang drawing.
Dahil nakulayan din ng ano, ang dagat, oh, color blue.
Sa inyo na lang ako mag-ano, wala akong pang.